Hello Philippines and hello world. Another day, another vlog. <laughs> Magandang magandang araw po sa ating lahat. Ramdam na ramdam natin ang panahon, undas na naman, napakabilis ng araw. Kahit saang sulok ka tumingin, mga nagtitinda ng bulaklak nagkalat. Ito ay para sa ating mahal sa buhay na yumao na. Ang gaganda ng mga bulaklak, o di ba? Matatagpuan nga ito sa palengke ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Iba-ibang klase ng mga bulaklak nandyan. Kaya pumunta na kayo rito para mamili. Napakatingkad ng mga kulay, ang gaganda, o di ba? <laughs> Pwede rin ibigay yan sa mga magkakasintahan, o di ba? <laughs> O makisabay na kayo. <laughs> Bitter. Araw din ng mga puso to. <laughs> Bahala nga kayo dyan, charot. <laughs> So ayan nga, at andito kami ng aking anak para mamili ng uulamin namin ngayong araw na ito. Marami ang tao dyan. Ba't walang tao? Charot. <laughs> Heto nga at namimili na ako ng uulamin mamaya. Napakahirap talaga mag-isip ng ulam, nakakaloka. Sabi nga ni Maron, bumili lang daw siya ng lutong ulam. Kaya nagpunta kami rito kila Aling Lina para bumili ng lutong ulam na uulamin naming dalawa. Pero nakabili na ako ng isda doon. Akala nyo hindi ako bumili, ha? <laughs> Si Maron nga hirap na hirap pamili ng ulam niya, o di ba? O. Nagsisig na nga kagabi, ang gusto pa ngayon, sisig pa din. <laughs> Kakalokang bata. Tapos yan naman ang ulam ko, yung saluyot na may labong, pak na pak. At hen nga at namili pa kami ni Maron ng ibang gamit sa bahay. Kung anik-anik lang. <laughs> Si Maron nga ang tinatanong ko kung ano ang gusto niya mga ulam. Kasi kung ako lang, kahit ano. Sabi pa nga niya, bumili daw kami ng tuyo. Dati hindi naman siya kumakain yan. Ngayon nag-uulam na siya. At syempre, mamimili pa kami ng kung ano-ano. Hulaan nyo na lang kung ano yung iluluto ko mamaya. At heto nga at bumili ako ng kapiranggot na karne ng baboy. At meron nga pinaluluto ang aking anak. Niluluto daw ng kanyang lola. Eh sabi nga niya sa akin, eh magluto nga daw ako. Eh di syempre, pagbibigyan ko ang bata. At hen nga at nakapamili na kami at uuwi na kami ng bahay. Mabuti na nga at umaaraw na dyan. <laughs> Abay bagyo, umalis na kayo. Heto nga at sisimulan ko ng magluto. Yan yung pinaluluto ni Maron sa akin. Karne ng baboy na hiniwa ng maliliit. At heto nga at piniprito ko na siya. Ayoko nga nagluluto ng ganito kasi nga napakatalsik, nakakaloka. Kaya ang ginagawa ko, pinapatay ko muna yung kalan bago ko haluin. Eh kahit nga mahina yung apoy, tumatalsik pa din, nakakaloka. <laughs> So ayan nga at iginilid ko muna yung karne at magigisa naman ako ng bawang. Pagkatapos ilalagay ko yung alamang. Yung alamang nga hinugasan ko <laughs> para mawala yung alat. Heto nga at nilagay ko na yung alamang, hindi ko alam kung ano itong luto to. <laughs> Binagoong ang baboy ba o sawsawang alamang?
Kaloka.
<laughs> Mas marami pa yung baboy, nakakaloka. Mahilig kasi sa mangga si Maron, kaya ito ang gusto niya, sawsawan daw nga niya mamaya. At heto nga at luto na. <laughs> Nakakaloka. At heto nga yung binili ko kanina. Dalagang bukid na lapa. Hindi masyadong malaki, sakto lang. At heto nga at piniprito ko na siya. Mas masarap nga yan kaysa sa bilog. Mas malasa. Aba, first time ko yata magluto ng ganitong hindi durog. <laughs> At heto nga at nakaluto na ako. O, diba, napagkaganda-ganda ng pagkakaluto ko. Pak na pak!
Let's eat! <laughs> Hinapon na kami ni Maro. Anong oras na ba?
Po.
<laughs> Lafang tayo! Anong ulam nyo dyan? Diyos ko po, malamig ang panahon, makulimlim. Kain tayo. Oh. Paluto siya ng corned beef. <laughs> Ako naman to. Ano? Dito ka na lang magganon. Kuha. Ang sarap-sarap naman ng dalagang buko. Oh, <laughs> niluto ko.
Alamang na may baboy.
Baboy.
Bye-bye.
Sausawan niya ng bagong.
Mangga.
Sausawan niya ng mangga mamaya at bibili nga daw kami. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa amin. I love you all night. Thank you. Mag-iingat po kayo lahat. <laughs> Bye.